Dong. Happy Mother's Day. Hi. Mama nimo? Happy Mother's Day. May bigas ako pamimigay.
Ha? Uy, salamat.
Akong kita sa YouTube,
Kadawat og regalo.
ginapalit ako bugas YouTube channel. Support lang mo sa YouTube channel na to.
Salamat.
Shout out ka?
Shout out one. Aggressive Soldier Sagat Wabad.
Okay.
O gani sa nagata gani.
Oh.
Mat salamat sa iyo.
Okay, madam.
Chito Vlog.
Salamat.
Chito Vlog. Thank you.
Tuloy-tuloy lang atong pabugas. Pag kita na to sa YouTube, palit ato bugas, hatag. Ano?
Ako ganing tabang.
Mahintag mo baba pang bugas ato 30 kilo na lang na tano. Kay malipay ang tatanan.
Gani.
Oh, man.
Ang gisaad sa tuwa na 20-20, misaka naman noon.
Wala na kapila na gipilo ang 20.
Murag pait naman. Mita to 30 na lang, laban-laban pa no.
Kasi pangalan nimo nga kuan kani?
Sa likod, Lino Boy TV. So, hope lang gyapon ta na mobaba ang bugas.
Murag naka follow naman ko ani.
Ha, kita na ka.
Mo na mo mo yung
Salamat kayo.
Oh. So gamay revenue, tuloy-tuloy lang. Dako di abot pohon. Dumadagan na nga to ang nagsugod gani permero, pulo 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 ka kilo, pulo kilo. Lisod ko dala. Sakyanan random lang. Karon isa-isa kilo na lang kay mara tuloy-tuloy.
Asa ko madapit niya yung ulit.
Airport ra ko. No, airport.
Salamat kayo nya. Amping lang.
Ana-ana lang ko og nay revenue pa palit bugas hatag. Ug wala ko'y gina-vlog, balay akong gina-vlog. Bika Homes, mga balay diri sa Davao. Mao na akong gina-vlog. Di mi nga market, mo mo ang real estate agent pa. Pero ito, sayang man gud akong gina-vlog na lang. Kita, ako na lang ginatag.
Mo na pinakanindot nga tabang bisan ginagmay na
Bugas importante. Kay bahala ginamos ginamos rap. Bulad. Bugas.
Yes na mo karon nga. Lahat nga wa gyud.
Oo.
<laughs> Wa gyud mi balo nga gud grasya kayo.
Malagi. Ayun tag dako-dako ba? Uy, abuti pa na mag abotag 20 kilos saksako, hindi na akong tabang, no? Gidam, salamat. Ano?
Sige, salamat kayo.
Sa Facebook, may Facebook.
Ayo.
Sa page ug sa kuan, sa YouTube. YouTube. Yun, madam.
Salamat. Amping.
Okay.